Hello, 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 mic. Testing mic. Oh, ara, ara. Ara, very good. Ara, mga tolls and friends. Ara. Oh, kaway-kaway mo na. Yan. Nandito kami ngayon, no? Ah, lagaw-lagaw sa Leon. Ano nga barangay yan ito? Hindi alam kung anong barangay, no? Nakalimutan. Sige. Ah, let's go na tayo. Basta sa tuktok ng ah, bundok. Okay, let's go. Let's go na tayo. Pasyal naman tayo sa Leon. Okay, let's go. Anong barangay? <laughs> Nalimutan ko. Nalita, na, nakalimutan ko anong barangay. Basta bahala na. Basta nasa Leon kami mga tolls and friends, no? Let's go. Nalimtan man to, Bet. Nalimutan ni Bet, no? So, let's go tayo. Uy, ang lamig. Ang lamig dito, oh. Parang sa Baguio. Sa Leon. Ano pa lang nga eh, yung anong tawag nito? Ma- nasa baba pa lang tayo, no? Malamig na. Hello. Ara. Yan ang daming ah, tumataklad, oh. Maraming pataklad ngayon. Mabilis nila, oh. No? Mabilis sila mga tolls and friends. Nakalimutan ko pa naman kung anong barangay yun. Kalimutan ko yun eh. Bahala na. Akyat, akyat pa. Nasa papunta tayong barangay. Kung anong barangay yun. Sa kay ba, anak ni Sister Carol. Naku, parang dumidilim ata doon, no? Parang dumidilim doon. Sa taas. Kita ko na mauna mo. Galing nga rin patadiyaw.
Naku, paliko-liko pa to. Welcome to Barangay Barasan. Barasan na kaya. Sa piyak pa to, no? Ha? Din pa to ya. Alayo pa to? Wow! Very good. Ang dami nila, oh. Aw! Nami ilang taon, no? Segunda. Uga tulok naman sa sa bike yo. Naon to man? Ha? Oy. Yaon talaga sila, oh. Buta. <laughs> Amo na ya, basta ano ya. Basta may amigo ka muna. Yawan talaga sila, oh. Way pa sila, oh. Ano ka lugar to? Nalipat ko. Nalipat ako, mga tolls and friends. Lo, taplado, no? Kaya yan to sa tricycle nila. May okasyon man daw. Ito sila, oh.
Hello. Ayan, nandito na kami sa tuktukan ng Leon, no? Ah, anong barangay yun? Nakalimutan ko eh. Ha? Din? Waya? Layo pa tayo. Tultulan guro to ni Philip. Ha? Wara na oh. Oh. Ang ganda ng view. Road close. Ah, wow! Ala! Kaya! Kaya-kaya ng tricycle nila, no? Kaya gali. Kaya, no? Ito, dirito mo. Grabe no daw ga, ano, no? Natos lang. Ara na. Tultulan nila ba, kuan gali to? Hindi, Philip. Kaya nag-una na to sila mo. Hello. The Beauty and the Beast. Ah, ito na gali, oh.
Hindi na mo. Hindi na una tunday ano. Kanday kuan, sino kay na? Day lablab. Welcome to Barangay Lanog. Lanog na ya. Kasi naglapaw naman tablaw be. Basta daw may ano to mo, daw may crossing pa sulod mo na oh. Ah, ara daw. Amo na. Dali lang, nagpundo panday, pastor. Nagpundo pa to sila.
Pangayo pa bo, kwarta masya, pangayo pa. Gusto mo bitis ta danay.
Ti man. Nagpahuway pa doon di pastor. Sino katultol ikaw, lab no?
Tutulan mo lang.
Basta daw may ano to mo, may nagmam no.
Oh, dara banda no. Oo, banda.
Ah, nandito na tayo no sa ibabaw ng itong uh, bundok ng uh, Leon. Ah, hindi ko lang alam, bara, nakalimutan ko lang kung anong barangay no. Barang dito sa may kung ano.
Barangay ano gani na? Ano gani barangay?
Eh mauna ko ha, balikan ta kamo kung ato na. Balikan ta kamo ha. Sige lang, eh, basta sa unan. Ana mo na diyo. Amo gani ni. Na.
Ano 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 to?
Amo ni. Balaan nila to.
Ano di kung ano ang tandaan.
Ano kanina barangay Gumbok. Ah.
Bok.
Barangay Gumbok pala tayo no, mga tolls and friends no. Ah, ito na, ito na. Dito na, dito. Dito. Hulatin natin sila. Hulatin natin sila.
Oo, wala ni siya.
Hintayin natin sila.
Bok.
Barangay Gumbok. Sige, una lang mo. Barangay Gumbok. Diri oh. Para makita ta sila. Na.
Barangay Gumboc. Na, sige. Sige, sige, sige. Barang, Barangay Gumboc. Ngara. Okay, let's go. Oh, wala na. Oh, let's go, let's go, let's go. Barangay Gumboc. Si Christian man to. Barangay Gumboc, Leon, Iloilo pala tayo, mga tolls and friends. Gumboc! Gumboc. <laughs> Barangay Gumboc, hindi Gumbok. Ah. Grabe nga pangawid ni Lablab. Oh. Barangay Gumboc. Doon delikado mo na dagaan niyo, may pilas, no? Oh, ang ganda. Ganda ng view, oh. Oh, Barangay Gumboc, Leon, Iloilo. Ngayon, nandito tayo mga tolls and friends. Ah, pasyal kami kay Sister Carol. Ma-birthday kami sa kanyang anak. Barangay Gumboc. Oh, nandito na pala, oh. Nandito rin day ano. Yan, balik tayo, balik. Babalik tayo, babalik. Yan. Yan, dito tayo sa kabila. Barangay Gumboc. Tingnan mo dyan, baka may pilas. May pilas na damo. Yan. Unag na. Yan, dito kami ngayon mga tolls and friends, no, sa Barangay Gumboc, Leon, Iloilo. May music pa, oh.
Di na mo dito na.
Yan.
Yan, nandito na kami mga tolls and friends, no? Sa Barangay Gomboc. Barangay Gomboc, Iloilo. Leon. Barangay Gomboc, Leon, Iloilo. Okay, kabay mo na. Nandito na kami mga tolls and friends, no, sa Barangay Gomboc. Kasama ang mga tropa sa ano sa Book of Life Church kasama si Pastor. So maraming salamat. I salute you all. God bless. Wow!